Ayun, good evening mga kaharot. Stopover, alam nyo na. So, ngayon kakain tayo dito sa Binalot at Pansit sa Bilao dito sa Rosario. Pero sa ano lang ito, Southwoods. Eh, yan o. Kaya mga kaharot, uh, pakita ko sa inyo kung ano yung mga kinikater dito, ano yung mga menu na pwedeng i-serve sa atin sa mga, mga gustong kumain dito. So yun na nga mga kaharot, ano, binalot sa binalot. Meron silang embutido, ah, uh, ayan o, four pieces na embutido sa halagang one thirty. Meron naman silang chicken adobo, one thirty din. Tapos yung pork steak, one twenty-five. Beef tapa, one forty. Tapos dito naman boneless bangus. So yan mga kaharot, yan ang in-order natin, boneless, one forty-five. Tapos may Lucban longganisa, one forty-five. Lechong kawali, one fifty. Pork binagoongan, one forty-five. And then merong giniling, one twenty-five. May inihaw na liempo, one seventy-five. Inasal, one fifty. At inihaw na barbecue, one thirty. Ito naman yung mga drinks nila. Coke, Sprite, Royal, Cucumber, Tomato, Boiler, yan, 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 yan. Ito, and made in Binalot. Yan o. Dito lang yan sa Binalot sa Rosario. Dito lang yan, Southwoods. Tabi ng highway.
Eh. I said, ayun na nga mga karot, ako'y nagbabalik at kasi nandito yung in-order namin. So, pakita ko sa inyo kung ano yung in-order namin at saka in-order nitong, ayan o, kasama ko na yan. So, tara. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. <coughs> So, yun na nga mga karot. Ito yung in-order ko. Tapos yung in-order niya, binagoongan. Ito naman yung sa akin, yung boneless bangus. So, tingnan natin kung ano yung laman loob. Laman loob. Kung ano yung laman sa loob nitong dahon na to.
Sa loob.
Ayan. So, ayan mga karot.
Oh, so nice.
Ayan yung boneless bangus. May kasama siyang atsara, kamatis. Then, may isang itlog. Ito naman yung binagoongan.
Look at this.
Naalala ko tuloy nung elementary ako, ganito yung mga kapag nag, uh, umuulan, may bagyo, may pasok. Eto, sa ganito kami nagbabalot sa dahon. Ito naman yung sa kanya, oh, binagoongan.
Yeah, look.
May kasama rin siyang, ayun oh, kamatis, atsara, pipino, and one pieces of egg. So, may dala pang sabaw si ate, oh.
Ay, thank you po.
Ate, sabaw ng ano yan, ate?
Sabaw po ito para masarap.
Oh my God! Wow! Ano pong sabaw yan?
Ah, hmm, hindi naman po sin- sinigang po.
Oh, yun. May palibre pang sabaw ng sinigang si ate.
Yan yung masarap dun.
Ayan sir, lagyan nyo ng suka yung ano.
Sige, thank you po, ate.
Thank you.
Ng subo.
So, yun mga karot, uh, let's eat muna tayo. Kakain muna tayo. Ayan o. Eee! Kain muna tayo. Hindi na nakapaghintay. Yan o. Lumalapang na o.
Gutom na ako.
<laughs> So, ngayon, kain muna tayo. Kain.
Kakabitin yung kanin.
Bitin pa daw po siya sa kanin.
Ang sarap ng sabaw niya. Maanghang-anghang.
Ano suka?
Ito ba kanin? Wala. Ito ba kanin?
Okay.
Sige sa kanin.
Ah.
Tapos dalawang
Sa akin, sa akin.
Sa akin mga half lang.
O, di ubusin ko.
Ate, dalawang kanin. Thank you po. Good to see you.
Ay, din na nga mga karot. Oh, nabitin. Ano natin sa kanin. Nagutom siguro. Kaya order pa sila ng kanin. At ako bitin din. So, hintay lang natin dumating yung kanin.
Hindi ko masyadong bet yung nilaga.
Hindi, yung ano.
Itlog. Nakita ko parang sarap. So,
Hmm. Ubusin mo.
wala lang dyan kakainin.
Kainin mo, kuya. Ayan.
Lagay ito sa ano? Wala akong tubig.
Hindi ko ah. Ako'y full.
Yon, welcome back mga kaharot. Tapos na po kami kumain. Ah, pakita ko sa inyo mga kaharot yung ano, nangyari pagkatapos namin kumain.
Yummy.
Oh, ayan na mga kaharot. Oh. Ayan na po yung nangyari pagkatapos namin kumain. So ito, yan. Kinain lang yung pula. Ayan, no. Full na full daw siya. Ayan. Ayan.
I'm happy.
So ayan na nga mga karot. Natapos na tayong kumain. So pahinga muna tayo ng konti tapos uwi na tayo. So ayan mga karot. Ah, dito lang yan sa ano, Southwoods. Sa Binalot sa Rosario. Walang diet sa Binalot Budget Meal. So ayun na nga mga karot. Ah, sa mga kapanood nito mga karot, no. Ah, kung mapadaan kayo dito, Southwoods, ah, malapit lang naman kayo. Basta mapadaan kayo dito sa Southwoods, ah, bisitahin nyo, subukan nyo kumain dito sa Binalot sa Rosario. Siguradong sulit ang inyong ah, kakainin at ibabayad dito. Talagang goods na goods.
Ulti sabaw, masarap.
Goods na goods dito sa Binalot sa Rosario. So ayan na nga mga karot. Tulad ng sabi ko, tapos na tayong kumain, nakapagpahinga na tayo ng konti. Ang gagawin naman natin ngayon ay magbabayad, siyempre. Yun ang mahalaga. <laughs> So, paano mga karot? Hanggang dito na lang itong video na to. And sana mapadaan ka sa channel natin, sa channel na to, eh huwag kalimutan mag-like, share, comment. Siyempre, subscribe na rin para maging updated ka sa susunod pa nating mga videos. So, yun mga karot, abangan nyo, no, abangan nyo kung saan naman tayong kainan ulit uh, pupunta. So, ayun, hanggang dito na lang. And laging tatandaan, always remember, pray to God and peace. Uh, and see you next vlog.